So yan guys, kumusta? Ah, kumusta ang lahat? Sana'y okay kayo dyan at keep safe palagi dahil ah, may bagyo. Ah, dito, laging umuulan at laging nawawala yung kuryente. Siyempre, lalo na sa internet. So ngayon guys ay nakakalungkot itong pag-uusapan natin. Pero nakaka-proud. So, di ba? Nakakalungkot na nakaka-proud. Dahil, di ba? Kahit gaano nila siniraan si Tatay Techram, ginawa nilang sinungaling, ginawa nilang sinasabing fake charity vlogger, pero ayan, patunay na kung gaano kabait yung Tatay Techram natin. Kasi kung tutuusin, hindi na niya pupuntahin yun. Kung talagang sinasabi niyo ay fake charity vlogger si Tatay Techram, hindi na niya puntahan yan si uh, Kuya Martin. Dahil wala naman na si Gador sa kanya. So, pakialam niya doon na wala naman na si Dave. Ganyan. So, dito makikita natin kung gaano kabuti yung puso ni Tatay Techram. Dahil pinuntahan pa rin niya dahil kahit wala na si Gador. Kinumusta pa rin niya. Pero nakakalungkot nga dahil gano'n na yung kalusugan ni Kuya Martin. So, wini-wish na natin na mapagamot ni Tatay Techram at uh, maagapan pa yung sakit niya. So, ito lang masasabi ko ah. Di ba, si Lordy, yung Lordy niyo ay galing sa Divisoria. So, kung hindi yan, kung hindi yan nakuha ni Tatay Techram doon, kung hindi yan na-discover ni Tatay Techram doon, meron kaya kayong Lorde na hinahawakan ngayon? Wala, di ba? Meron ba kayong Lordeng sinusuportahan? Wala, di ba? Kung hindi yan na-discover ni Tatay Techram, si Lordy doon. Tingnan niyo si Kuya Martin. Nang dahil sa pagbubuhat ng mga mabibigat, ganyan yung nangyari sa kalusugan niya. At yung mga tao sa paligid ay maagang nag-asawa. So, ganun na lang ba ang isipin niyo ba? Hindi, hindi na lang kayo nagpapasalamat sa mga bagay na nagawa ni Tatay Techram dyan sa Lord niyo. Na kahit paano ay nakilala ninyo siya dahil kay Tatay Techram. At hindi ninyo masasabi na kayo talaga ang tumutulong kay Lordy. Sige nga, matulungan niyo kaya yan kung hindi yan nakikita ni Tatay Techram? So ngayon, eto, kung talagang kayong mga wakwak ay kayo yung mga mababait, kayo yung mga may puso, kayo yung laging nagsasabi na siksik liglig ang mga blessings uh, umaapaw, magbabalik sa inyo dahil kayo ay mga totoong tao, hindi kayo mga sinungaling.
Ngayon, yan si Kuya Martin. Siya yung uh, sumagip kay Lordy nung kaliitan pa niya na pinalayas siya sa bahay nila. Si Kuya Martin ang sumaklolo sa kanya, tumulong sa kanya. Diba? So ngayon, naisipan kaya ni Lordy yan na bisitahin? Naisipan kaya ninyo, mga wakwak, na kumustahin si Kuya Martin? Hindi. Diba? Ngayon, kahit man lang walang pera yung Lordy niyo, kahit walang perang dadalhin doon, sana man lang bisitahin niya at kumustahin niya yung taong kahit paano ay inaaruga siya, inaalagaan siya, sinamahan siya nung maliit pa siya, diba? Sana man lang, Dave, puntahan mo naman si Kuya Martin. Ipakita mo yung sinasabi mong may mabuting puso ka. Hindi ka masamang tao. Ipakita mo. Kayong mga wakwak. Di ba kayo man nagsulsul dyan ni Dave? Kayo nga lagi nagsasabi, kayo yung mga, mga totoong tao. Si Tatay Techram, nagawa niyo pang siraan ng siraan. No? Kahit anong sinasabi ninyo sa kay Tatay Techram. Pero kayo, may pinapatunayan ba kayo? So ngayon, ito yung isa sa patunay ni Tatay Techram na hindi siya masamang tao. Hindi siya fake charity vlogger. Dahil tingnan niyo naman, si Tatay Alan, nabisita niya. Oh, yung Lorde, pumunta ba yan doon? Sa pinapakilala niyang tatay ng nanay niya? Hindi. Diba? Dahil ang iniisip niya ay hindi naman na niya tatay riyan. Pero mali yun. So sana man lang, Dave, maisipan mo man lang kung nakita mo yan ang video ni Tatay Techram sa pagpunta nila ni, ni Kuya Martin, sana man lang uh, magpakita man lang yung presensya mo doon bilang pagkakilala ni Kuya Martin na isang tumutulong sa iyo noon. Sana lingunin mo man lang kahit sa ano, isang beses mo lang papakita yung sarili mo doon. Diba? At talagang nababahala din ako sa kalusugan ni Kuya Martin dahil na din sa siguro sobrang stress sa trabaho. Sabi nga, nalugi sila. Tapos, isa na rin siguro yung paligid nila na napakasikip, na Parang isang tao lang talaga yung makadaan. So, sobrang delikado. At saka, ah, hindi, nakikita naman natin na marumi, maraming mga basura, maraming tao. So, lalong, ano, lalong mag-trigger yung sakit natin doon. So, kayo, dyan mga wakwak, magpasalamat kayo dahil yung Lord nyo nakuha yan ni Tatay Techram. Kasi kung hindi, nandoon yan ngayon sa ano, sa squatter. Nandoon yan. Kung hindi pa ako magkakamali, nag-aasawa na yan at nagkaanak na yan doon sa ganyang edad. Kasi kita nyo naman yung mga kabataan doon na mga bata pa pero may mga anak na. So, ganyan na lang sana kayo magpasalamat, no? Sa kay Tatay Techram. So, saan na kayo ngayon? Nagtago na kayo, wala na kayong ipapakita. May ipapatunay na mga babae talaga kayo, no? Tapos ayaw niyo pa umamin na kayo ay mga sinungaling, no? Grabe kayo. So, Dave, yan lang. Sana makita ka namin na bumisita doon sa kay Tatay, ay kay Kuya Martin. So, sana wag mong ano, wag mong talikuran yung mga taong nakatulong sa'yo. Kahit ano lang, papakita ka lang, mag ano ka, mangumusta ka. Ah, bigyan mo sila ng konting panahon na pagpaalala na naalala mo pa rin sila. Ganyan, na hindi mo sila kinalimutan, hindi mo sila tina- tinalikuran. Ganyan lang.